Paano po natin maiwasan na hindi agad mabilis uminit ang ating cellphone? Kung interesado po kayong malaman, ay panoorin mo ang video.
Punta lang po kayo sa settings ng inyong cellphone. Tapos po ay mag-scroll down lang po kayo, hanapin po natin dito at pindutin ang About Phone. Dito po ay hanapin natin ang build number. Pindutin po natin ito ng limang beses hanggang lumabas po ang "No need, you are already a developer." Pagkatapos po ay mag-back lang po tayo, hanapin po natin dito ang additional settings. Para po mapunta po kayo sa developer option ay pindutin po natin ang additional settings. Kapag hindi nyo naman po mahanap ang developer option ay i-search nyo lang po sa search engine. Dito na po tayo sa additional settings. Pindutin naman po natin dito ang developer option. Pagkatapos po, ang sunod naman natin na pipindutin ay ang running services. Dito po natin makikita ang mga apps na kahit hindi po natin ginagamit ay kumakain po ng RAM at storage sa ating Android phone. Ito din po ang dahilan kung bakit po mabilis umiinit ang ating cellphone. Para ma-stop po ang running apps na kumakain po ng RAM sa inyong cellphone, ay pindutin nyo lang po ang apps na hindi naman ginagamit.
Halimbawa po ito, ay pindutin po natin ang apps na ito, ang Android Setup.
Pagkatapos nyo po mapindot ang apps, ay pindutin nyo po ang stop. Gayahin nyo lang po ang proseso ng sunod-sunod para ang mga apps po na hindi na ginagamit at kumakain po ng RAM sa inyong Android phone ay ma-stop na. Kung nagustuhan po ninyo, ay paki-share po ng video at paki-follow po ako para in the next video po ay updated po kayo.